Yun o, mga karabas, good morning po. Ngayon po ang araw ng aming paghango ng aming 1.5 toneladang huli.
Ha?
<laughs> Ha? Tawa na sila, ha? Saan galing yon?
Lagi malabi eh.
<laughs> Sama natin si Boy Pitik, Pings G,
<laughs> Puno to.
Yun, gandang umaga po mga karabas.
si Ern.
Magandang umaga po.
Nandyan din si Coach.
Good morning.
Yun o.
Good morning sa aming mga nanonood.
Umaga, mga karabas.
Yun, hango tayo.
Ang life is that.
1.5 ang isa namin.
Hango tayo ng tatlong banyera. <laughs> Yun lang po nakayanan. Pasensya na.
Ba, nasira ang ating engine.
Ay, inabot tayo ng ano eh.
Inaabot ng kamalasan mga karabas.
Malasan.
Pero kung hindi, nako.
Ano yun?
Tanggap natin yan.
Oh.
Sama sa buhay yan eh.
Malinaw sana.
Ano yan po? Hugasan pa natin? Bugla na?
Ha?
Ating hugasan para malinis.
Ang?
Yung banyera na tubig sa yelo. Ating hugasan baga. Isda. Baro na yung tabon marumi.
Hindi. Malinis man yan.
Malinis mo niya?
Malinis man yan.
Hindi na yan?
Okay man yan, oh.
Yan eh.
Tapos ano lang doon? Sabihin lang doon para may na ipasabay lang natin. Alam mo na kay Atan pero wala siya dyan. Wow. Ganda rin sana eh, no?
Ano yan? Ayan, ang sarap ito.
Isa.
Gumawa na. Boss, kung saan ano yan? Ano yan? Sugong Chinese.
Yan.
Opo.
Talaga.
Yan, ang tawag lang.
Tanggal sa plastic na.
Ano ito ba, pagok?
Oh, tanggalin ang plastic.
Ano na to? Sa atin ba to?
Oo, sa atin yan.
Patibay na yan. Bahala kayo dyan.
Huli ng mga ano yan? Mga...
Timbang man yan, boss.
Ha?
Timbang to?
Timbang ba yan?
Oo, timbang yan. Gitimbang ko yan.
Ay, sige, tabi lang dyan. Eh, planuhan natin may ano.
Ano yan eh?
Hindi.
Anong plano mo na yan, boss?
Tres media yata yan. Timbang ko yan.
Diyan lang muna, diyan lang muna.
Doy, pakilagay doon mga.
Pangregalo kay Monique. Pag-graduation si Monique eh.
Diba, marumi.
Malaglag mo!
Di ba, marumi ito,
Ay, ilagay doon. Nagaganda pa masyado ng isda, oh. Oo, balik.
Yan sa ito, mga dapak oh, ito mga pula.
Oo, oo.
Dito yan, dapak. Ay, maganda nga pala mahugasan ng konti ah, no?
Hindi lang, mahugasan sana.
Okay lang yan?
Ang ganda mahugasan, boss.
Ha?
Ang ganda mahugasan.
Sige, hugasan natin.
Sa ano?
Ay, tama yan.
Sa banyera na may yelo.
Banyerang yelo na may tubig, no?
Ah, yan ang kamaganda.
Gawa nang bumaba yung yelo, yung malatak-latak, doon napunta sa isda. Maganda itong isda na to eh, dapak eh, no?
Dapak na yan.
Hindi, mabawi tayo ng konti.
Pero siyempre, alam na natin kaagad. Itong isda po natin. Actually na nasa ano to?
Siguro, Mar, buhusan natin. Buhusan natin, mag-ilagay sa banyera.
Ilang kilo to, Coach? Nasa 120 ba?
Ha?
May get, no?
Di, lagyan ng yelo.
120 yung kay ano. Eh, buds lang. Yung huli namin, yun ang pinakamarami.
<laughs>
<laughs> Sa karaya.
12. Ah, 120.
Yung isda mo, boss, isama dito yun?
120. Ano isda mo?
Isda mo?
Ito.
Dito, yung sakit na malaki.
Isama na lahat yan. Isama lahat yan. Tapos anuhin ko lang maya.
Para makabukas-bukas, no?
Hindi natin hugasan, Mar.
Sige, sige.
Sabi sa'yo, hugasan natin, ayaw mo tayo maniwala eh.
Ayan na nga, ano hugasan oh.
Ano na?
Sige, mamaya na.
Maya na, Pings G.
Ayan na. Kulang pa yung yelo.
Excited si Pings G eh. Maya na.
Wala pa yung Pero marumi. Wala pa.
Hindi nga ilalagyan pa ng yelo. Ay, sige, ikaw bahala. Gusto mo na ilagay, sige. <laughs> Madali ako kausap. <laughs>
Ah.
Yan.
Ano nga?
Gumanda-ganda rin itsura. Malay mo, maghimala, mahal bilhin.
Maganda ang kulay niya oh.
<laughs>
Eh, gumanda ang kulay niya.
Sipi.
Hindi mo madali maubos sa Boulevard, oh. Bisugong Chinese.
Ganda eh. Maganda eh, no?
Bukod mo to.
Dapak ko. Bako ko. Bako ko China.
Ano? Bisugong China yan eh.
Bakoko?
Bako ko.
Bakoko dyan.
Hindi, ibang bakuko. Tama na yan, mukha na.
China.
Namula-mula uli yung mga dapak eh, no?
Bukod niya yung ano ah. Yung espesyal ah.
Kung hindi kami nasiraan mga karabas, naku, medyo may laban.
Grabe sana to.
May laban sana.
Yung ganito sa ano, no?
Maganda isda doon sa, ano, sa WPS. May isda talaga, no?
Grabe ito.
Kapal ang isda. Yun nga lang, ay alam niyo na kung anong mga nangyari.
Medyo malayo-layo lang.
Oh, medyo malayo lang rin talaga. Maka, ano man lang ng konti. Yan. Nalinisan.
Oo.
Dapak. Masarap pa man laman ng dapak na yan.
Sarap pa naman ang presyo.
Sarap ang laman yan eh.
Wala pa ako tikim na yan.
Ito?
Oo.
Tikim mo yan. Tikim ka na.
Wag.
Ay, yung Mariang isda mo pala, meron pasama ko doon kahapon. Yung tatlong piraso.
Lagi, tama na. Tama na, pig.
Ano? Hindi ko kausap ko kung sabat.
Tama na, tama na.
<laughs> Hirap kausap ni Pings G. <laughs>
Tubig ang ginagamit ko.
Akala ko si Liver ka na eh.
Loko talaga.
Eh, kaya banggit ko na yung gandang.
Pings J, kung binabanggit mo ang Pings J.
Yan talaga.
Eh, no?
Oh, tigas mo ito.
Pa, grabe ng yelong puti.
Kung puro dapak lang sana, no?
Kaya ang didagang tubig para hindi magano magano eh. Natatamay eh.
Ganun pala yan?
Oo, pag puro yelo, tatamay.
Sige.
Ganun ba, puge?
Ganun pala yan?
Ay, oo, kailangan buwan mo. <laughs> Buwan mo. Kala mo binibiro kita ah.
Wow! Puro dapak eh, oh.
Oh, maganda ng dapak ko.
Ang ganda sana eh.
Kung nagtuloy-tuloy ang ano natin, ang biyahe natin. Puro dapak sana, puro ganyan, no?
Dalawang
Sana.
Maria Luis, doon talaga, grabe dapak.
dalawang mo. No?
Lamang na lamang talaga eh.
Oo.
Kaya pa eh?
Tigas eh.
Tsaka yung maganda yan, no? Yan.
Ano isda to?
Tingalon.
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 Yan ang malaki na huli dyan sa ano.
Kitang no.
Sa pang ano natin, pangalabaw na yan.
Ay,
<laughs>
Oo.
ito ba natin ulit?
Yung mga
Hindi nahuli yan sa ano.
7 kiluhin yan, 8 kiluhin, sarap niyan.
Yan na parteng kambal, nagari ako. Halos nakakatatlong sunod yan. Puro ganyan.
Oo, oo.
Malaki, mga 5 kilo, 7 kilo.
Yan, pag ano, pwede natin bere-berehin sa mga gilid-gilid dyan.
Yan lang sa kambal.
Mga double G's, double G's.
Oo.
Di ba?
Talagang malakas na doon sa ano.
Sa may 5. Oo.
Daming baura dyan, ano?
Yan, tubigan! Eh, lamig! Takamay!
Ano pa yan? Tawag dito, medyo tipid pa sa tayo sa konsumo sa krudo.
Oo. Malapit eh.
Saka natin balikan ng WPS pag ano.
Boss, ito boss yung unang makabot
Pag magandang panahon, pwede.
Pwede, pwede.
Pwede yan.
Boss, ito yung unang makakabot, maubos. Sa
Oo.
Eh, muda naman si Kapjuan yata.
Manila, hindi mas Ano mo?
Mahusay
Ano na yan?
Alam niya naman niya kung saan ang kalmada.
yun, mahusay yun, Brad.
Alam niya yung
Oo, oo. Tsaka alam yan. Tsaka garadyo yun. Monitor sa radyo yun.
Pagok.
Na? Ano bigay? Alam mo, kawaan kayo ng Diyos.
Tayo bigyan ng
Sabi ng banir din pala yung dapat ko.
Pang-ulam.
paribay. Ako dito mamaya, bigyan kita mamaya. Pag...
Hindi, doon nag-ingat siya. Yan ang sab ni ano, sab ni Bads.
Ah, nanghingi siya doon? Ah.
Anak niya.
Anak pa ni Bads?
Anak mo? Ah.
Kaya pala ka, mo.
Hindi, masawa niya pala.
Ano pa asawa niya?
Ay, asawa niya pala. <laughs>
Ano, natututo na kayo ah.
Ay, hindi pala nanganak pala si Bads, no?
Natututo na kayo.
Hindi pala nanganak si Bads. Ang asawa niya pala nanganak.
Natututo na kayo.
Wow.
Mga karabas, ang gaganda sana itong mga isda.
Oh, ganda sana no? Yung mga 10 banyera ganyan no?
Ito. Ito. Ang ganda ng mga ano na to. Ang ganda ng dapak na to.
Sakit na, sabi sa'yo, masakit eh. Yung kami ko, himay eh. Pag sobrang lamig ay.
Kung, ewan kung magkano ang pagbenta na to. Kasi ang konsumo natin, abot 200 eh. Inabot.
Magandang presyo ng kwan sa sakitan.
Tapos ano, kasama doon yung kita, kasama doon yung presyo ng kita. Pero kung ano talaga, no?
2 tonelada, 3 tonelada, baliwala eh.
Ay, bali wala.
No? Baliwala.
Kapag maganda lang.
Ay, maki mong isang area, dalawang area lang mga karabas, 120.
Yung dalawang karyahan to eh.
Oh, hindi.
Huwag na natin masyado isang i-count yung area ng ano, lubid at sabi nga ni Nonoy, medyo na area tayo sa kangkungan.
Kangkungan.
<laughs> Loko si Nonoy, ang huli, kaya ang huli, damo. Puro damo daw.
Sobrang na-excite sa ano, sa pag-arya.
Oo, hindi na ano no? Hindi natin na survey.
Dinalit-dalit na, hindi na survey. Alanganin na eh.
Wala na. Wala na nangyaring survey.
Boss ito, boss.
Sige, hindi yan.
Yan yan, pulay.
Dito na.
Ano yan? Pula yan eh.
Yan. Sama-sama lang, sama-sama dyan. Para lang sama-sama sila sa isang banyera.
So, limang banyera, ano ah.
Ito yung huli mo eh.
Ha?
Ito yung huli mo.
Ah, oo, yaman na dyan. Akin din naman yan pag bininta.
Hindi mo Di, kala ko nga iba iulam mo pag-uwi.
<laughs> Ay, ibenta ko yan para sayang eh. Ay, yung presyo ba?
Ikaw mo.
Kaway-kawil pa nga oh. Ay, mo. Ay, hindi akin yan. Kitang yan.
Kitang yan.
Kitang yan. Hindi naman ako putulan eh.
Di, ito. Ito wala pala po.
Ah, yung banaha, yung lawian.
Oo, yung huli mo.
Ito yung huli namin to.
Oh, kasama na yan dyan.
Huli namin to.
Huli sa yak-yak yan eh, ano.
Ito, yak yan.
Ganda. Ang ganda pala sana ng pulahan ah. No?
Banggangan.
Yun pala, si Kampara yun, si Kampara Bagrong. Sabi, naabot niyo yung peg? Oo, inabot ni Sir yun. Hindi pa yung bangka niyo, no?
Hindi nga lang kauwi ka mo.
<laughs> Sabi ni Bagrong, Boss Nigang.
Hirap lang ka mo kauwi.
Sabi niya,
Tibay naman ka, tibay ng tao.
<laughs> Oo.
si Peng, naabot niya yung Peng.
Ang matibay dito yung mga tao.
Oo, tiba ng bangka niya, no?
Tao.
Sabi si Sir, no?
Oo, ang matibay dito yung mga tao. Ano eh, Brad, sabi ko nga, ikwento ko dun sa kanila. Ang team ko ngayon, Dream Team. Pucha, Dream Team yan.
Bakit, boss?
Aba, pucha, lahat may skills eh. Napamura tuloy ako. Pasensya na mga karabas.
Kaya pala naging dream team.
Oo.
Dream na dream.
Lupit ng skills eh. Maki muna pagpalit natin yung makina na magkaibang makina, magkaibang laki eh. May pagpalit. Bibihira mangyari yun.
Mga lupit na pangyayari talaga.
<laughs> Bibihira mangyari.
Ito na ba ko?
Kaya sabi kong wala kang alam.
Yun, ang pinapangarap namin ni Busing, oh,
Ano
Yun na.
mahuli.
nga pangalan to, Coach? Ano nga pangalan to?
Ano mga karabas ang pinapangarap namin mahuli ni Busing, oh.
Nakalimutan ko na.
Wala.
Huwag man na.
Hindi ito, Swang. Ano to eh?
Pat. Eh, pato.
Hindi, may pangalan niya eh.
Iiwan mo yun, Mar. Regalo ko kay Monique yan.
Uy.
Graduate si Monique eh. Hindi ko nibenta yan.
Ano nga pangalan ito? Nakalimutan ko na ito.
Sa asawa ni Ipman. Dahil graduate.
Ito na lang boss, mas maganda-ganda pa.
Siya, ayan.
Ha, pwede yan, sige. Malaki.
Yan na lang.
Tsaka pati yan. Pang vlog lang natin yan, Mar. Dalawa yun. Pwede yun.
Pati na ba?
Napakatikim ang Team Harabas ng ano natin.
Yun, musang.
Malaking ganyan.
Yan.
Oo.
Ito ang ginapangarap ko eh.
Sa isip ko na, hindi ko
Nahuli, no?
Huli.
mabanggit eh.
Nga, tingnan daw.
Sa isip ko na, hindi ko mabanggit. Ay, oo, musang pala.
Laki.
Bigat din pala.
Grabe. Ha?
Mabigat din. Sa anim.
Baka mga patagilid, Mar.
Ito na ba?
Baka hindi sila makapaniwala. Ya, ito yung nakahuli.
Oh.
Sino?
Oh, yan ang nakahuli.
Tumbangin.
Ha? Kaya nga, ito lang yan.
Yan ang nakahuli.
Gantong gawin lang yan. <laughs> Liit-liit, oh.
Isang piraso lang.
Pero huli, ah.
Dapat tayo, boss, mga dalawang dumtor, no?
Dalawa, oh. So, dalawa natin, dalawa.
Bago isang motherboard.
Pero kailangan natin, ano. Mga karabas, hindi pa namin tumapalaot kasi, di ba, sira yung sa makina. Kailangan ko pang lumuwas ng Manila para makabili ng makina.
Wala na ba?
Alin? Kinakanta kabila.
Didiskarte pa tayo ng pambili ng makina.
Ah, meron pala dyan? May dalawang budiga rin pala.
Dalawang budiga?
Kailangan.
Dalawang mo di gram.
Dalawang budiga ang huli natin mga karabas.
Kala mo ilang kilo, mabigat yan, banyera na yan.
Dalawang bidiga pero ano, luwag.
Dalawang budiga rin pala.
Basta masaban, dalawang budiga.
<laughs> Usapan dalawa, no?
Ay, dalang mo di pala.
Ano ko isang budiga lang? Dalawa pala?
Yung mga sunod.
Ay, naman, mabigat na, Mar. Buhatin.
Sunod pa naman ta. Butas eh.
Yung mga maliliit dyan, Brad, paribay na lang natin yung maliliit na yan, oh.
Bigat yan.
Diba?
Yan, oh, yan, oh, yan. Eh, yan, maliliit na yan.
Ito yung huli ng ano, yung master kitang malaki.
Pati yun, oh.
Mga karabas.
Yan, huli, ano.
Sana all nakaano din.
Kala ko buhay pa pings, eh. Magalaw-galaw pa, eh.
Bye-bye.
Ay, bigat na yan. Hindi sa banyera na.
Saan sila makakita na?
Wala na.
Wala man nila.
Sniper, dugso.
Lahat na? Saan sila makakita ng lugi na? <laughs> Nagiging si ba?
Pinatimbang pamahay na.
Oh, mga karabas, oh, ito yung
Nabenta niyo yung pamain?
Kahapon, boss.
Pinagkatawanan nga kami kapon, boss.
Oh, magkano, okay naman, magkano nyo nabenta?
Okay naman. Parte naman kami ng medyo ano,
Magkano nyo nabenta?
Kahit
3,000.
Ah.
lugi, nakabalanse pa rin, boss.
Oo, oo.
Ito nga ano namin, sabi, lugi na, nagbalansi pa.
Yun na yung balansin nyo. <laughs> Kasi mga karabas, yung pamain na 100 kilo, binigay ko na lang sa kanila.
Saan ka ba?
Sabi ko, diskarte nyo, benta nyo. Kahit magkano. Yung magbentahan, sa inyo na yan.
Kaya, natawanan kami kahapon eh.
Bahala na. Sabi ko, hindi na ako makialam.
Yan ang ano, lugi na.
Ano nyo na yan?
<laughs> Nagbalansi pa.
Pag parte-partehan nyo kako.
Salamat siya na eh. Doc Edison, kung pumasahe daw siya.
Na.
<laughs> Eh, kita ko naman kasi yung effort ng bawat isa.
Bigat yung banyera niya, ang bigat.
Para pares tayo makauwi.
Bigat yan eh.
Wala na naman ni Ragoy.
Ito. Ay, ikaw, bigyan mo na ko yung banyera para
Ay.
Ha? Oo nga, doon pa isang banyera. Okay na dito.
Yan, yung isang supot na yun, ano, buds. Pang, ito, pag parte-partehan natin, ah. Ang ulam-ulam natin.
Lulugi na rin yun.
Sige.
May...
Mababa rin kasi yung presyo niyan, Brad, sa market. Yan.
Ah, yan.
Ay.
Yung ganyan kaliliit.
Oo.
Wala yan.
Mar, may sabon tayo dyan?
Bilhin lang sa akin 50 yan.
Ay, andun pala yung isang banyera pala.
Pero yung lawian, wag yun. Sama mo yun.
Yung isang banyera andun pala.
Yan. Pero yung ganyan maliliit, yung mababa presyo niyan.
Linisan ko na agad ito, Mar.
Para lahat tayo pag-uwi, may pangulam.
Mamaya na, mamaya na. Ha? Mamaya na.
Hindi abang nag-ano kayo doon?
O, sige.
Tatalik ko na tong yelo.
Saan?
Taytay.
Dapat pala kahingi tayo banyera doon, no? Pero dapat yelong bago eh, no?
Pwede man yan, boss.
Pwede na to? Oo nga, no? Para wala na tayo utang sa kanya yelo. Diba?
Pwede man to. Oo.
Mamaya na, sino?
Oh, pwede. Tapos idala natin doon, naka-package na, naka-repack na.
Oo, pwede pala.
Mangi tayo doon, Brad, ng ano, banyera, apat.
Ay, kala ko
Ah,
Sino ba?
Ha?
Hindi na.
ang bandera na ginatago-tago ko.
Ha?
Hindi na, titip na lang yan.
Hindi na, huwag natin timbangin.
Sige, gilabas ko na.
Huwag natin timbangin, di. Pings G. Mangi tayo doon ng ano, mangi tayo doon ng apat na banyera kay Kiatan.
May ganun banyera doon?
Hindi ka banyera, apat.
Apat na pangbiyahe. Apat.
May butas.
Yung may butas.
Dito na natin eh, ano?
Tapos i-repack na natin dito.
Pero marami ka mo tayo yelo tira.
Oo, may yelo naman tayo eh. Oh.
May yelo ka mo dito.
Oh, bidi-bidi.
Pwede kamo dito.
Para hindi na tayo singilin pa sa yelo.
Apat na, ano?
Kasi, yung yelo na yan, mga isang, dalawang bloke pa yan.
Sayang pa yan.
Isang bloke.
Ay, sobra pa yun, boss.
Isang bloke siguro.
Tayo pa yun, boss. Nga ba naman?
Hindi, ibig sabihin eh, kung hindi tayo magkukuha dito, pag doon tayo nagkuha, isang bloke yon.
Sa Bugiro? Ito lang sa'yo. Tatlo lang.
Hindi, apat yan.
Leng!
May hilo yan eh.
Apat Pings G.
Apat na banyera yun, boss.
Apat na banyera, kuha ka. Thank you. Para si Nunoy, hindi magsama loob na hindi siya nabigyan doon sa kabila. Dito, mabigyan kita. <laughs>
Chamba yata na pa.
Ah, oo. Diba?
Ah, chamba yata.
Ulam-ulam lang.
Uy, makaulam rin ng dapak. <laughs>
<laughs> Maliit. Cute.
Maliit ba naman?
Manamis-namis ang laman yan.
Huli lang ng halos ng maliit na ano yan.
Oh, Jmar, bigyan ko isang tapak. Di pa ito nakatikim. Oh. Kuha ka isang tapak dyan, Brad.
Hindi pa nakatikim yan eh.
Itong anong ano dyan.
Ay, maliit lang.
Ayan, oh.
Parang hindi rin magsama ang loob mo.
Ito. Ayun, game.
Yan! Thank you mga kabusing.
Nakatikim ka ng dapak. Hindi ka pa kamo na.
Sabi parang hindi rin magsama ng loob mo.
Huwag!
Makatikim ka rin.
Huwag yan.
<laughs> Hindi ka pa kamo nakatikim ng dapak eh.
Wala pa talaga.
Pero kung hindi lang tayo nasiraan, hindi lang ganyan ang dapak natin.
Yun na nga.
Baka sawain ka rin.
Oo.
Baka mauta lang.
Banyi-banyera yan. Maganda kasi presyo niyan makaraba sa ano, market. Ng dapak.
Sa ilalim dyan, may mga maliit pa dyan, brad eh.
Oo, meron pa yan.
Sa ilalim na to maya.
Mamaya po pag ano.
Pag ino natin maya. Yan, ilagay dyan. Dito si Tatay Alagaw. Dumating na ating makinista. So, yun na po yung ating banyera.
Oo.
Apat na banyera.
Okay. Ako magtira ng pain.
Ano to? Ano to?
Yan, sige. Ano tayo? Yung repack. Repack tayo.
Puro prime kasi na ako.
Hey, ano? Yung butas yan?
Oh, meron yan yung
Oh, yung mga butas to.
May ano pa tayo dyan, Brad, no? May packing tape.
Hindi, may na.
meron ba?
Pang pangalan.
Wala.
Wala na?
Ayun.
Ito na yung pambayo.
Ba't kayo bumili kanina?
Tip, ay boss na boss.
Ay, paano natin mapangalanan yan?
Pambayo ng yelo na puno mga lapis.
Ano tayong pangalan
Yan yung kawayan na bilog.
Mangilan kayo doon may ng ano? Ng, pwede yun, no?
Huwag na sir.
Ng tape.
Meron ka nga dyan, mate. Aman, pindil pa. Tingnan ko kung meron. Ito
Tape lang yan, tsaka
Sana pambayo?
may dala
pentel pen.
Mar, pambayo natin.
Ito na lang yelo namin ang gagamitin namin mga karabas para makatipid-tipid. Kasi may yelo naman kami. Kaya, yelo pa eh. Kaya goods pa yan. Maganda yung pagka-crush na to, pino, no? Merong crush ice na ano eh, hindi masyadong pino eh, no?
Dati ang hinahango namin, 30 banyera.
Oh.
Ngayon, 33 banyeras ngayon. Lang? 33. Ay, sige, naman.
Hindi ka pala mo ang ilalim.
Wala ba?
Kapala mo ilalim. Hindi ka pala mo ilalim.
Ilalim? Ay, papaganon ko eh.
Oo. Oo, okay.
Sige.
Maganda yung makapal.
Yan, okay yan.
Dahil man tayo yelo?
Ah, parang what?
Dahil man tayo yelo.
Kaya mo na ba? So, ang kamay mo ba mabagsa natin eh. Okay, tulong ka. Isa pa?
Dalawa. Ay, yung kutsilyo kanina.
Sige.
Gaganda mga isda, oh.
Pulang-pula.
Dalawa yung lawi na huli natin eh, no?
Dalawa po. Dua eh.
Yelo.
Ay. Yan na. Tama.
Okay.
Pangalawang banyera. Naks.
100, Banyera.
Ito, ito.